bumahay pa ako sa grupo. Pero, after yeah. ng meeting na to, naging sobrang close na agad Well! <laughs> <laughs> so, masasabi ko kay Rojun, siya yung ano, bibigay buhay sa amin. <laughs> ganda! <laughs> Bro, may kayo hanggang yan Saturday kayo, in-impersonate ko nga siya Ano ba, mo si Rojun? Si ah! Rojun? Sobrang hyperman at panay pagpapatawa ang tropang trending team leader. Seryoso naman ito sa paghahanda ng panlaban ng kanyang grupo. Yung East kasi, madaming pwedeng gawin. Kaso karamihan sa East na gawa na yung India, yung Egypt. So nag-isip tayo ng panibagong concept. So, open the production number. Snake. I Imbis na totoong snake. Ako'y gagawin yung snake. So, siyempre na-pressure ako. gagawin ko naman, more on visuals kami. Talaga yung costume yung magpapaangat sa part ko. Na. So, syempre yung kagandahan yung part. <laughs> Yun, uh, yung team na to, lahat ng members sobrang lalakas. So kailangan lang ma-maximize yung, yung talents ng lahat.